Hello again, guys. Hi, kakatapos lang namin nagtrabaho. So, ayan, nilalamig ako dito sa kakahintay sa aking asawa, driver. Charot. Oh, init ngayon pero ang lamig. Nilalamig ako dito sa labas. Kasi yung sasakyan namin, ano, sarado. So, ni-box, ni-open niya yung, ano, yung susi. Tapos, paglabas ko, sarado pala siya. Automatic pala siya magsara. So, ayan, tuloy. Naghihintay. Ang lamig kahit may araw. So, hindi ako naliligo kasi maliligo ako sa bahay. So, ayan, tuloy. Naghihintay. Siya nakaligo, ako hindi. So, may araw ngayon, guys. Tingnan nyo, guys. So, araw. So, maganda namang panahon ngayon. Tingnan nyo, may araw. Pero malamig. Ay, malamig, guys. Nilalamig ako dito sa kakahintay. Tingnan nyo yung attire ko, guys. Oh. Hindi tayo nakabihis. So, tingnan nyo. Nag-aantay tayo dito sa sasakyan. Sa labas ng sasakyan. Ay, nilalamig na ako. Malamig yung kamay ko. Oh. Kahit may araw siya, guys, malamig pa rin. Ano na kasi, mag-winter time na siya, mag-ano na siya, mag-change na yung ano, yung oras dito. So, ano na siya, winter time. Ngayong katapusan, mag-ano na siya, mag-change. So, ano na, ting lamig na ngayon, guys. So, bukas, ano kami, maaga naman ulit. Mag-extra kami kasi, ano, kailangan namin na mag-extra. So, Kailangan maliligo ako ng mainit na tubig, guys. Kasi ang lamig. Magpaaraw tayo, guys, kasi. So, tapos nagutom ako, guys. So, kakainin namin maya, ano lang, mag-hamburger kami, guys. So yan. Tagal naman ng asawa ko. Nilalamig na ako dito. So, buti na lang may araw ngayon. Bukas siguro may ulan. So, ang tagal. Nilalamig na ako. Okay, bye guys.